Hello guys. Welcome back to my YouTube channel guys. Hello. Ayan, good morning, good morning. Dito naman tayo guys kasi luto na naman tayo ng almusal ulit. Prepare na naman tayo guys. At syempre, ang ulam nila guys, iba naman, itlog. Itlog naman guys ang ulam nila. Ayan, pwede na ilagay guys. Yan. Pinaglutuan lang naman to guys kahapon ng ano. Ano ba niluto ko dito nakaraan? Hindi ko na maalala kung ano niluto ko guys. Itlog naman guys yung ulamin nila kasi bukas hotdog naman. Hmm. Try natin ng maigi. Tapos baliktarin. Yan. Yan lang guys. Simpleng ulam lang nila. Ano ba kahapon yung ulam nila? Ano ba yung niluto ko? Hindi ko maalala. Ah, spam kahapon guys. Ngayon itlog naman. Tapos bukas guys, dahil may pasok pa rin sila, ano naman, um, papaulam ko sa kanila is hotdog sausage. Yan. Walang Pure Foods dito guys na hotdog. Kaya ang hotdog na niluluto ko rito ay hotdog ng Canada. Yan.
Ayan. Yan guys. Luto na yung ulam nila. Ayan. Ito lang. Prepare ko. Yan. At nag-aantay pa ako guys na maluto. Maluto yung kanin. Antayin ko na ilaw to. Yan. Update ko kayo mamaya guys. Initin ko lang to guys. At siya nga pala guys, bago ko mag-almusal, uminom muna ako ng gamot para sa sugar. Inom na ako guys. Tulog pa yung mga bata guys. Eh, ang oras pa lang naman ano. I think six fifteen A M. Kaya mamaya naman, mamaya na ko na ulit gisingin sila. Kaya lang guys, update ko kayo mamaya. Hello guys! Ayan. Wala tayong pasok ngayon guys, kaya para uh, twelve o'clock na, luto tayo ng sinigang na isda. Hindi ko alam guys kung anong pangalan ng isda na to guys. Kayo na lang ma-please comment na rin na lang po dyan kung anong ulam to, anong isda. Yan, di ko alam pero napaka kapal ng laman at saka napakasarap. Kaya lagay ko na guys. Yan. Di pala kasya yung isang buo guys. Dapat pinutol-putol ko na lang. Isang buo nilagay ko guys. Yan. Tatlong piraso guys. Tatlong piraso. Yan.
<laughs> Ang dami sabaw guys. Dami kong nilagay, ang dami ko nalagay na sabaw. Ayan o. Daming sabaw na ilagay ko. Yan. Sinigang, timplado na yan guys. Yan. Dinurog ko yung kamatis niya. Yan. Tatlong piraso. Diyan na yung sahog, okra, talong, siyempre yung ketchup. Yan. Ilagay ko na rin yung serrano. Pag serrano guys, maanghang pa sa labuyo. Pag mga ganito pala serrano ang pangalan, serrano. Pero guys, ano siya, siling green siya. Ayan. Pero sobrang anghang. Ayan. Tatlo lang. Ah. Hindi ko pa nilagay yung pechay guys. Kasi ito, pechay, madali lang naman maano yan. Sa ibabaw lang. Tikman natin guys yung sabaw. Quality. Parang sabaw ng Mang Inasal. Mm. Parang ayoko nang tigilan higupin. Sarap. Okay guys, update ko kayo pagkain na ako. Ayan guys, luto na siya. Ayan siya guys, oh. Napakalaking isda yan. Tara guys, yung hindi pa kumakain dyan, kain tayo. Ayan. Hmm. Kain tayo guys. Kakamay lang ako. Ayan. Let's go. Eto guys, oh. Ay, natapon yung sabaw. Ah, ang asim. Sarap. Yan. Hmm. Hindi makita yung ulam guys. Hmm. Kain tayo guys.
Anghang ng sili. Pechay. Ulo. Sarap guys. Paborito ko tong isda guys. Dati yung pampano. Sarap. Yan guys, update ko kayo mamaya. Maraming salamat. Mm. Sarap. Pechay. Higupin ko tong sabaw. Ah, sarap. Ayan guys, maraming salamat. Bye-bye. Hello guys. Oras po natin guys ay two thirty. Oras na naman po ng ating pagsusundo sa mga kids. Yan. Di, dito ako dumaan guys sa likod kasi yung susi doon sa harapan, dala nung anak ko, yung panganay. Kasi pumunta siya sa school. Bali ang hawak kong susi nasa likod. Dito tayo dumaan. Yan. Init. Susundo na tayo guys. Yeah, dating gawi. Ayan. Nagmuna ako dyan guys. Madamo na naman oh. Ayan.
Ayan guys, update ko kayo pag sa school na naman ako guys. Let's go. Tara guys. Ay, ay. Handa na tayo. Yan ang buhay namin dito sa Canada guys. Trabaho, bahay, sundo sa mga mga bata. Ayan, yan lang. Tatlo yan guys. Bihira rin kami mamasyal. Ayan. At next week guys, abangan nyo. Maganda yung ibibideo ko. Kasi pupunta kami ng Banff again and Calgary. Long drive, nine hours. Uh, from here to Calgary, nine hours. Ayan guys. Abangan mo nyo guys. Tayo ngayon. Susundo tayo. Maaga tayo guys, two thirty ulit. Para hindi tayo malayo sa parking. Ah, parang tayo lang ah. May nauna na rin guys. Pag dito kasi guys sa pagdating sa school or sa playground, ang takbo kailangan ay thirty lang ang maximum pag sa mga school lang area. Yan. Yan. Dito tayo. Ayun, may nauna na tayo. Doon tayo sa may likod ng Mazda kasi parehas Mazda kami. Yan. Dito tayo. Alam na ng mga bata kung saan ako nag-aantay guys. Kaya dito na lang tayo magantay. Yan. Parehas ko lang ano. Ayan guys. Ayan, makita nyo mga estudyante. Yan. Galing naglaro pa yan. Ayan guys. Update ko kayo maya pagpauwi namin. Heto na guys, nasundo ko na sila. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys. Suporta, please subscribe and click the notification bell at para updated kayo lagi sa aking mga YouTube na video. At syempre pa-like na rin siya guys. Please subscribe. Thank you so much. Bye-bye.